Ako si Alma, panganay sa limang magkakapatid. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Quezon, kung saan ang hangin ay laging amoy damo at ang mga gabi ay tahimik, maliban sa huni ng kuliglig. Simple lang ang buhay namin, isang kabong yari sa kawayan at pawid, at sa likod nito'y maliit na taniman ng kamote at saging. Araw-araw gigising ako bago sumikat ang araw. Ang unang gawain ko, mag-igib ng tubig sa puso na halos kalahating kilometro ang layo. Sa tuwing madadaanan ko ang mga kapitbahay, may ngiti akong dala kahit bitbit ang mabibigat na timba. Sanay na ako ganito na kasi ang buhay ko simula pagkabata. Ang tatay ko'y mangingisda, pero hindi palaging may huli. Ang nanay ko naman ay nag-aalaga ng mga gulay at kung minsan ay tumatanggap ng labada para may dagdag kita. Kahit hirap, masaya pa rin kami noon hangga't magkasama ang pamilya. Pero habang lumalaki, ako mas lalo kong naramdaman ang bigat ng responsibilidad bilang panganay. Dahil sa eskwela, palaging kulang ang gamit ko. Wala akong mamahaling bag o bagong sapatos. Minsan notebook lang ang dala ko para sa lahat ng subject. Pero kahit ganun, matataas pa rin ang marka ko. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, hindi ako habang buhay ganito, balang araw magbabago ang buhay namin. Nang mag-high school, ako mas lumala ang kahirapan. Hindi na kayang suportahan ng magulang ko ang pag-aaral naming lahat and dahil ako ang panganay, ako ang unang sumuko sa pangarap na makapagtapos para makapagtrabaho at matulungan silang makapagpatuloy sa eskwela. Ang mga kapatid ko, isang kapitbahay namin, ang nag-alok na ipakilala ako sa kamag-anak niyang naghahanap ng kasambahay sa Maynila. Mahirap ang desisyon, pero alam kong ito lang ang paraan. Sa gabi, bago ako umalis, hindi ako nakatulog. Iniisip ko kung ano ang naghihintay sa akin sa syudad. Takot at pananabik ang magkahalong naramdaman ko kinabukasan. Dala ang maliit kong bag na puno ng ilang pirasong damit, iniwan ko ang aming baryo habang nasa bus. Tumingin ako sa bintana at pinanood ang unti-unting paglaho ng mga bukirin at bundok na kinalakihan ko. Doon nagsimula ang bagong kabanata ng buhay ko, ang maging kasambahay. Hindi ko alam na sa bahay na pagtatrabahuhan ko may makikilala akong magpapabago, hindi lang ng kapalaran ko, kundi pati ng puso ko. Pagdating ng bus sa Cubao, halos manlaki ang mga mata ko sa dami ng tao at sasakyan. Sobrang ingay, wala itong katulad sa tahimik na baryo namin. Parang lahat nagmamadali. Huminga ako ng malalim. Pilit na pinapakalma ang sarili, pero sinalubong ako ni Tita Lisa, ang kapitbahay naming nagrekomenda sa akin. Siya ang maghahatid sa akin sa pamilya ng mga De Los Reyes, ang magiging amo ko. Pagdating namin sa subdivision, para akong nakapasok sa ibang mundo.
Malalawak ang kalsada, malinis at magagara ang bahay. Sa pagbukas ng gate ng malaking puting bahay, sinalubong kami ng isang babaeng nakapustura, si Ma'am Teresa Matangos, ang ilong maputi at halatang sanay sa marangyang buhay. Mula ulo hanggang paa. Parang sinukat niya ako sa titig pa lang. Ah, ito ba ang bagong kasambahay? Mukha namang masipag, sabi niya, pero malamig ang boses. Dinala ako sa maliit na silid sa likod ng bahay. Yun ang magiging kwarto ko. Doon ko inilagay ang kaunting gamit ko sa unang araw. Puro gawaing bahay agad, naglilinis, nag-aayos at nagluluto. Pagod pero tiniis ko. Pagkatapos kinagabihan, habang nag-aayos ako ng mesa sa dining area, bigla akong napalingon nang marinig ko ang boses ng isang lalaki. Malalim pero magaan pakinggan. Pag-angat ko ng tingin, nakita ko siya, matangkad, maputi, nakasuot ng simpleng t-shirt at pantalon. Hindi ko alam kung bakit. Napahinto ako sa ginagawa ko, ngunit ngumiti siya sa akin. "Ikaw siguro si Alma, ako si Adrian," sabi niya sabay abot ng kamay. Parang may kakaiba sa pakiramdam ko nang magkamay kami. Hindi yun tulad ng simpleng pagkikita. Lang may init sa titig niya na hindi ko maipaliwanag. Ngumiti ako, medyo nahihiya. "Opo sir, ako po." Si Alma, tumawa siya ng mahina. "Huwag mo na akong tawagin ni Sir at Adrian na lang. Parang ang tanda ko naman." Kapag sir mula sa kusina narinig ko ang tinig ni Ma'am Teresa. "Adrian, kumain ka na. At baka malamig na ang pagkain bago siya umalis." Muling nagtagpo ang mga mata namin. Hindi ko alam na yun ang simula ng isang kwento na magbabago sa buhay ko, isang pag-ibig na hindi tinatanggap ng lahat. Makalipas ang ilang linggo, nasanay na ako sa takbo ng buhay. Sa bahay ng mga De Los Reyes, sanay na akong gumising ng alas sais para magluto ng almusal, maglinis ng sala at maglaba bago magtanghali. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas dumadagdag ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Ang presensya ni Adrian sa araw-araw ko. Hindi siya tulad ng inaasahan kong anak mayaman, hindi mayabang, hindi matapobre. Minsan dumadaan siya sa kusina habang nagluluto ako at magbibiro, "Parang mas masarap ang adobo kapag ikaw ang nagluluto." Ngingitian ko lang siya at magpapatuloy sa trabaho. Pero sa loob-loob ko para akong pinapakuluan ng init ng kilig. At minsan nakita niya akong nahihirapan magbuhat ng kahon ng mga gamit sa bodega. "Hayaan mo na ako, Alma, mabigat yan," sabi niya sabay agaw ng kahon. Mula sa akin, amoy ko ang pabango niya habang magkalapit kami. At doon ko napansin ang tibok ng puso ko na parang tumatakbo. Pero hindi lahat ay masaya. Nagsimula akong mapansin ang malamig na tingin ni Ma'am Teresa sa tuwing nakikita niyang magkausap kami ni Adrian. Isang gabi, habang naghuhugas ako ng pinggan, lumapit siya sa akin. Hindi Alma, malamig ang tono niya. "Hindi ko gusto na masyado kang malapit sa anak ko."
Nandito ka para magtrabaho, hindi para makipagkaibigan sa kanya. Natigilan ako, hindi ko alam kung ano ang isasagot. Tumango na lang ako bilang paggalang, pero sa puso ko ramdam ko na ang babala niya ay higit pa sa simpleng paalala, parang may pader na nagsisimulang itinayo sa pagitan namin ni Adrian. Kinabukasan, pilit kong iniwasan si Adrian, pero siya naman ang lumalapit. Bakit parang iniiwasan mo ako? Tanong niya habang inaabot ko ang tasa ng kape sa kanya. Wala po, busy lang, sagot ko, pilit nang ngumiti. Ngumiti siya pabalik, pero may lungkot sa mata niya, at doon ko naisip paano ko iiwasan ang isang taong sa bawat araw ay mas lalo ko pang minamahal. Simula nang magsabi si Ma'am Teresa ng babala, sinubukan kong panatilihin ang distansya, pero parang mas lalo lang akong hinahabol ng tadhana pabalik kay Adrian, kahit hindi ko gustuhin. Palagi kaming nagkakasalubong sa kusina, sa hardin, o kahit sa sala habang naglilinis ako. Isang Sabado ng hapon, nag-aya si Adrian na tumulong daw siya sa akin sa pag-aayos ng mga paso sa hardin. Hindi mo kailangang tumulong. Baka madumihan ka, sabi ko, sabay punas ng pawis sa noo. Eh, ano naman, kung madumihan mas masarap nga minsan. Yung marumi ang kamay, kapag may magandang kasama, biro niya, natawa ako. Kahit pilit kong itinatago. At doon nagsimula ang araw na puno ng kwentuhan, tawanan at simpleng sandaling, parang walang ibang tao sa mundo. Pero hindi pala lihim ang kasiyahan naming yun. Sa bintana ng ikalawang palapag nakasilip si Ma'am Teresa, at alam kong nakita niya ang lahat. Kinagabihan, pinatawag niya ako sa kusina habang nag-aayos ako ng hapunan. Hoy Alma, madiin ang boses niya, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Layuan mo ang anak ko. Hindi kayo pareho ng mundo. Kapag nagpatuloy ka pa, baka mapilitan akong paalisin ka rito. Ramdam ko ang bigat ng salita niya, tumango ako. Pero sa puso ko kumikirot ang ideya na baka mawala ang tanging taong nagpapasaya sa akin na dito sa Maynila. Pero kinabukasan, nagpumilit si Adrian na samahan akong mamalengke. Habang naglalakad kami sa palengke, walang pakialam sa mga taong nakatingin. Nagkwento siya ng mga pangarap niya at nagtanong kung sakaling gusto ko, pwede bang ikaw ang kasama ko sa mga pangarap na yon? Napatingin ako sa kanya, hindi ko na kayang itago. Adrian, ayaw sa akin ng mama mo. Hindi siya ang magpapasya kung sino ang mamahalin ko, sagot niya, seryoso ang tingin. At doon sa gitna ng amoy ng isda at gulay sa palengke, alam kong pareho na kaming nahulog, kahit malinaw na hindi magiging madali ang lahat.
Pagkatapos ng araw na yon sa palengke, ramdam kong may malaking nagbago sa pagitan namin ni Adrian. Hindi na lang basta ngiti at biro. May halong init at lalim na sa bawat titig. Isang gabi, habang naghuhugas ako ng plato, biglang bumukas ang pinto ng kusina. Dumating si Adrian. Dala ang dalawang tasa ng mainit na tsokolate. "Bakit? Pahinga ka muna, ako na dyan," sabi niya. Sabay kuha ng basang plato sa kamay ko. Humiling ako, "Baka makita tayo ng mama mo."
Wala sila nag-out of town, tahimik. Kaming naupo sa maliit na mesa sa gilid ng kusina. Hawak ko ang tasa, pero mas ramdam ko ang titig niya kaysa init ng inumin. Hoy, Alma, mahina niyang sambit, ayaw ko na itago sa'yo. Mahal kita parang huminto ang mundo. Naririnig ko lang ang tibok ng puso ko. Hindi. Adrian, hindi dapat sagot ko. Nanginginig ang boses. Hindi ko kayang itanggi. Kahit tutol sila, kahit masaktan ako, pipiliin pa rin kita. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Pero tumulo na lang ang luha. Mahal din kita, Adrian, at dun sa pagitan ng mga plato at tasa nagsimula ang aming lihim na pagmamahalan. Mula noon, mas naging malapit kami sa tuwing wala ang pamilya niya. Magkasama kaming magluluto, nagkakain, at minsan ay maglalakad sa paligid ng subdivision. Pero kasabay ng kasiyahan ay ang kaba, laging may takot na baka mahuli kami ni Ma'am Teresa. At tama nga, ang kutob ko, hindi magtatagal malalaman niya ang lahat.
Malamig ang simoy ng hangin ng gabing yon, wala si Ma'am Teresa at si Sir Daniel, kaya nagluto kami ni Adrian ng simpleng hapunan. Nasa terrace. Kami nagkakape habang tahimik na pinapanood ang ilaw ng syudad mula sa malayo. Hindi, kung pwede lang gusto ko ganito palagi. Walang takot, walang humadlang, sabi ni Adrian habang nakatingin sa akin. Bakit ngumiti ako, pero may lungkot sa likod ng mga mata ko. Hindi natin hawak ang lahat, Adrian. May mga bagay na kahit gusto natin hindi natin makukuha. Hinawakan niya ang kamay ko, pero ikaw hinding-hindi kita bibitawan. Hindi namin namalayan ang oras, hanggang sa biglang bumukas ang front door. Nagulat kami pareho nang makita si Ma'am Teresa hawak ang handbag at halatang kagagaling lang sa kung saan ang mga mata niya ay diretso sa magkahawak naming kamay. Ano to, malamig at matalim ang boses niya, agad kong binawi ang kamay ko. Pero huli na nakatayo si Adrian. Hindi nagpapakita ng takot, mamahal ko. Si Alma, diretsong sabi niya. Parang nag-iba ang kulay ng mukha ni Ma'am Teresa. Galit, pagkasuklam at pagkadismaya. Huwag mo akong binibiro. Adrian, siya isang kasambahay. Hindi mo ba naiisip ang sinasabi mo? Pero iniisip ko, Maria, at totoo ang nararamdaman ko, sagot ni Adrian. Mariin ang tono, tumingin siya sa akin matalim. Parang kaya akong tunawin sa isang titig. Ikaw, Alma, mag-impake ka na, ayokong makita ka pa rito bukas ng lumo. Ako gusto kong magpaliwanag pero wala akong lakas. Tumalikod ako at mabilis na pumasok sa kwarto. Ko pinipigilang humagulgol sa labas. Narinig ko pa ang pagtatalo nilang mag-ina. At doon ko naramdaman magsisimula na ang laban namin, hindi lang para sa isa't isa, kundi laban sa lahat ng humahadlang sa pag-ibig namin. Gabi na at tahimik ang buong bahay, pero hindi ako makatulog. Nakaupo ako sa gilid ng kama, hawak-hawak ang maliit kong bag na puno ng mga damit. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga sinabi ni Ma'am Teresa. May marahang katok sa pinto. Nang buksan ko naroon, si Adrian hawak ang isang supot ng tinapay at isang bote ng tubig.
Alam kong hindi ka pa kumakain, mahina niyang sabi. Inilapag niya ang pagkain sa mesa at naupo sa tabi ko. Kita ko sa mukha niya ang pagod at bigat ng loob. Pasensya na, Alma, hindi ko alam na babalik agad si Mama. Pero umiling ako, hindi mo kasalanan. Dapat alam ko na rin mula sa simula na hindi tayo pwede. Hinawakan niya ang kamay. Kumariin parang takot akong mawala. Huwag mong sabihin yan, mahal kita, Alma. At kung aalis, kasasama ako. Napatingin ako sa kanya, naguguluhan. Iiwan mo ang pamilya mo para sa akin. Pero kung yun ang kailangan para makasama ka, oh, hindi ko hahayaang diktahan ng iba. Ang puso ko tumulo, ang luha ko niyakap niya ako ng mahigpit. At sa yakap na yon, parang gusto ko nang sumuko at sumama sa kanya kahit saan. Pero sa likod ng puso ko may takot. Takot na baka lalo lang lumala ang lahat. Kapag sinunod namin ang damdamin namin sa gabing iyon, nagdesisyon, kami hindi kami susuko kahit anong gawin ni Ma'am Teresa. Ipaglalaban namin ang isa't isa sa lihim. Mula nang magdesisyon kami ni Adrian na ipaglaban ang isa't isa, mas naging maingat kami tuwing may okasyon na wala si Ma'am Teresa sa bahay. Doon kami nagkakaroon ng pagkakataong mag-usap ng walang takot. Sa mga hating gabi na tahimik ang lahat, madalas kaming magtagpo sa maliit na terrace, sa likod ng bahay. Doon kami magkukwentuhan, magtatawanan, at minsan ay tahimik lang na magkatabi habang pinagmamasdan ang bituin. Isang gabi, habang nasa ilalim kami ng malambot na ilaw ng buwan, mahigpit niya akong niyakap. Ramdam ko ang tibok ng puso niya na tila nakikiayon sa akin. Hoy Alma, ayokong magtago habang buhay, pero habang wala pa tayong magagawa, gusto kong maramdaman mo na kahit sa ganitong paraan akin ka. Hindi ko alam kung dahil sa init ng yakap niya o sa matagal naming kinikimkim na damdamin, pero hinayaan kong ang gabi ay magdala sa amin sa lugar kung saan wala ng hadlang, walang takot, puro pagmamahalan lang. Sa gabing iyon, ibinigay ko sa kanya ang sarili ko, hindi dahil sa pagkahulog lang ng damdamin, kundi dahil buo ang tiwala ko na mahal niya ako. Lumipas ang mga linggo, nanatili kaming lihim pero isang umaga, habang nag-aayos ako ng mesa, bigla akong nahilo, akala ko pagod lang, pero nang magpatuloy ito araw-araw kinutuban ako, pumunta ako sa batika at palihim na bumili ng pregnancy test. Kinagabihan sa kwartong maliit na tila biglang lumiliit pa lumabas ang resulta, dalawang malinaw na guhit. Halos mabitawan ko ang test kit. Maraming emosyon ang dumaloy sa akin, takot, kaba at isang kakaibang saya nang sabihin ko kay Adrian. Halos hindi siya makapaniwala. Oh, Alma, magiging tatay? Ako tanong niya, nangingilid ang luha. Tumango ako, oo. Pero paano natin sasabihin sa mama mo yamakap siya sa akin mahigpit? Parang may panata, kahit anong mangyari. Hindi kita iiwan, hindi ko kayo iiwan. Pero sa loob, loob ko alam kong oras na lang ang bibilangin bago malaman ni Ma'am Teresa ang lahat at yun na ang magiging pinakamalaking laban ng buhay namin. Lumipas ang dalawang linggo mula nang malaman naming buntis. Ako pilit kong itinatago ang aking kondisyon.
Mas maaga akong gumigising para hindi makita ni Ma'am Teresa ang aking pagsusuka tuwing umaga. Si Adrian naman mas naging maingat sa bawat kilos niya para walang makahalata. Pero sa kabila ng ingat, hindi talaga kayang itago ang katotohanan. Isang umaga, habang nagluluto ako ng almusal, bigla akong napahinto at napahawak sa tiyan ko dahil sa biglang hilo, nabitawan ko ang sandok at muntik ng matapon. Ang niluluto nasa likod ko pala si Ma'am Teresa. Hoy, anong nangyayari sa'yo? Malamig niyang tanong kita sa mukha. Ang paghihinala, umiling ako, wala po, baka pagod lang. Pero hindi siya kumbinsido. Isang hapon, habang naglilinis ako ng kwarto, pumasok siya ng hindi kumakatok. Hawak niya ang isang maliit na papel, ang resibo ng pregnancy test na nakalimutan kong itapon. Ano, ano to? Madiin niyang tanong, tinataas ang resibo sa harap ko. Nanungo ako at bago pa ako makasagot, parang bigla niyang nabuo ang lahat sa isip niya. Nanlaki ang mga mata niya at tumaas ang boses. Huwag mong sabihing si Adrian ang ama. Tahimik akong nakatingin sa sahig, nanginginig. Diyos ko, hindi ko akalain na ganito kababa ang gagawin mo. Pinagkatiwalaan kitang pumasok sa bahay ko tapos ganito. Bago ko pa masabi ang anuman, pumasok si Adrian, hinablot ang papel mula sa kamay ng ina. Ma, oh, ma, ako ang ama at mahal ko si Alma. Kaya pakakasalan ko siya. Parang tinamaan ng kidlat si Ma'am Teresa sa narinig. Pakakasalan sa ibabaw ng bangkay. Kusigaw niya sa gabing yun, pinilit niya akong umalis agad sa bahay. Pero tumayo si Adrian sa harap ko, handang makipagsagutan sa sariling ina, at doon ko naramdaman, ito na ang pinakamalaking laban namin. Hindi lang para sa isa't isa kundi para sa magiging anak namin.